Meron po silang main house. To, pupunta tayo sa main house. Ma'am, ano po bang makikita ron sa main house?
Dining, sa dining area punta tayo. May coffee shop
Dining area and coffee shop.
Tingnan mo, gusto na niya.
<laughs> Meron sila ritong kantin. Kantin sa house, makikita mo yung mga
Coffee shop.
Pangkalay ka, ano, no?
Ganda.
Pang ano, Brad, yung ano.
Ito ang aking kaibigan na si Paring Hansan, ang pinaka-matinee idol nung dekada 90.
Ayun pa. <laughs> Ayun <laughs> Yan ang pang ano, pang saka.
<laughs> Oo nga, no?
Ayun, modern na yung ano, ayun kahoy noon.
Ginagamit ng mga farmers, guys.
Guys. Ay,
Hello, guys.
Lamig. Ganda dyan. Init no. Ayun, go. Go.
Sulit ang pamamasyal, guys. Union Luna, bahay na to. Ito, iba't ibang style ng bato ang makikita natin. Ayan, oh. Kung papansinin mo, ultimo yung naka-display sa baba, meron siyang inukit, pinaghirapan at nililok. Mga nililok na bato. Ito, gaya na ito, isang pagong. Mga turtles, mga turtles, mga bato yan na inukit, guys. Yan, ito mga estatwa na to, parang kilala ko to, estatwa na to. <laughs> Ito. Ay, kilala ko rin to ah. Gaya ng mga estatwa na to, guys, inukit to, guys. Ito rin, estatwa, ay, estatwa ba to? <laughs> Teka lang guys, parang hindi eh. Ito, meron silang duyan, guys.
Kung mapapansin ninyo, eh, malapit ito sa gilid ng dagat. Yan. Teka lang, pupunta. Gaya na ito, merong ulo ng hippopotamus. Lahat siya, no, inukit at pinagtiyagaan, guys. Tingnan nyo naman. Oh. Ang dami niya. May rabbit pa. Ayan, rabbit.
<laughs> Daliri ni Johnny Boy. Oo nga.